Hello everyone, it's a sunny day in Baguio and ngayon nga maglalakad-lakad tayo and we will see kung ano nga ba yung mga plants na you can just see easily along the way. And dito nga sa baba natin, we have a fortune plant. Sobrang lago niya. Ganyan yung itsura niya. Ang ganda niya palang tignan pag madami. It's very tropical. Ayan yung view dito. Poinsettia. Ayan o, red na red na. So we are trying to explore itong area na ito. As you can see, ang daming plants all over. So syempre meron tayong pine tree dito. Ayan, so this is our pine tree. Maghahanap nga tayo ng mga ornamental plants na makikita lang kung saan-saan dito sa Baguio na binibenta at a higher price, especially ngayon na may pandemic, usong-uso ngayon ang mga halaman. Ayan, so dito banda, we can see, ayan oh, yung red na yan, yan yung tinatawag naming blood leaf or yung blazing rose. Ayan siya oh. Ang ganda rin nito. Ayan, so tumutubo lang sila kung saan-saan. Literally dito sa tabi-tabi. Ayan siya. Ang ganda niya oh. Imagine having a landscape of this red bloody leaf. And katabi niya nga, ayan, ang lalaking leaf. Ito naman yung ating dumb cane. Ang lalaki ng dahon niya. Madami akong dumb cane doon sa loob ng ating bahay kasi it's a perfect indoor plant. So if you're looking for an indoor plant na kahit walang araw, mabubuhay itong dumb cane. Ayun o, ang dami. Pakita ko sa inyo. Ayan, ito oh. So you can just easily uproot ito. Malalaki ang ugat nito. And you can just easily uproot it. Then, i-transfer nyo agad sa inyong bahay. But we will not be doing that. Ayan siya, oh, ang lalaki ng dahon. So this is my hand. Ganyan kalaki yung mga leaves ng ating dumb cane. Yeah, so it's also a very nice weather. Yan oh, may mga pine trees tayo dyan. And we have ito yung ating mga banana leaf na literally tumutubo sila. So wala namang may-ari nitong area na ito. Kaya we are very safe of exploring this place. Pero hindi naman tayo kukuha ng mga halaman. I will just be showing to you yung mga possible na makita natin. I don't know exactly kung ano ito.
Ayan, so if you know it, you can just comment it down below. Ayan no, may ano pa siya doon. Namumunga na siya. Pero sobrang taas, walang makakuha. Ayan. Very tropical itong ating location ngayon. And at the same time, it's very cool since nasa Baguio tayo ngayon. Siyempre, hindi mawawala yung ating mga wild sunflowers. It's their blooming season ngayon hanggang Feb. Expect na yung mga wild sunflowers. Madami-dami pa yan. Yan. Maganda din siyang tignan if itatanim siya sa inyong mga backyard. Ayun, oh, may mas malaki pang gabi doon. Check natin. Ayan. Ang lalaki oh. Gustong-gusto ko magkaroon ng ganyan doon sa ating rooftop garden kasi masyadong mayabong yung kanyang dahon. And it's really nice. Ayun oh, may mga kakaiba pang halaman doon. I don't know exactly their names. Walking sa nature. Ang laki niyang tignan. Out of nowhere dito sa forest. So pagpapabayaan nga talaga natin yung mga plants natin, they can really look healthily sa kanilang natural na environment na habitat. Ayan, so sobrang laki niya. Makita nyo. May nakita tayong flower. Ganito yung itsura niya. This one is what we call yung Dama de Noche. If you're familiar with that, bumubukas siya tuwing gabi and it has this very strong na scent. Ayan nga, diba? Sabi nga nila pag ganito parang amoy ng patay, but it's really fragrant itong Dama de Noche. And also we have this, ito yung mga very common na parang wild flowering plants. Ito yung BC Lizzie na tinatawag natin. And as you can see, tumubo lang siya in between dito sa mga rocks. Ayan siya, oh. Diba? Kung saan-saan lang siya sumusulpot. Ayan. May mga magaganda dong halaman, no? Let's see if makakapasok tayo doon. Tingnan natin kung paano umakyat doon. Ito yung ating polka dot na plant. Ayan. And typically, walang nag-aalaga masyado ng ganito sa Baguio since it's just a wild grass. But I've seen nga sa mga online na binibenta itong halaman na ito. But here sa Baguio, ganyan lang talaga siya. It's very ordinary. Ang dami kong halaman na hindi alam ang mga pangalan nila. So this one looks familiar. Ito yung ating syngonium. Ayan, tumutubo lang pala siya kung saan-saan. Tingnan natin kung anong itsura niya. Ganyan, no? Ang lalaki nila. Syngonium, tabi-tabi naman sila dito. Ayan, no? Very healthy. Ayan, no? Makita nyo naman very healthy rin yung kanilang mga leaves.
Ito yung mga ferns natin na giant. Kita nyo. Ganyan siya kalaki. And syempre, Baguio, may mga sayote tayo dyan na umaakyat. Ayan o, tingnan natin kung saan saan. Pwede ngang mahingi ang mga sayote sa mga kapitbahay eh, kasi tumutubo lang talaga sila kung saan saan. Ganyan yung dahon niya. Ganito ang bulaklak ng sayote. If you are not familiar, ganyan ang itsura niya. From here, may nakita tayong maganda. Look, in front of us, may malaking monstera doon sa ating harapan. So, let's try to cross. Ayan o, meron rin sila dito yung monstera na sobrang laki. Hindi lang siya basta plant, naging kumapit na siya sa puno. Ito na yung mga roots niya, kumapit na dito sa ating pine tree. Nakapit na siya. You would see how big itong kanilang mga monstera. Siguro yung isang leaf nito would cost you around 1,000 pesos na. Ang laki niya oh. Usually ganito yung mga perfect size na nilalagay sa mga pots. Ayan, ganito yung mga binibenta. Siguro thousands na rin yung mga prices nito. But syempre pag ganito na kalalaki, as you can see, ayun, oh, pwede nyo na siyang gawing payong sa sobrang laki nila. Hanggang doon sa taas nakaikot dito sa ating pine tree. Ayan, so you might be thinking na putik itong nilalakaran natin, pero hindi siya putik. This one is, ano to, yung mga pine needles na nag-dry. So color brown siya. And yun nga yung inaapakan natin ngayon. Oh, we have this. Ano kaya ang halaman to? Ayan, hanapin natin yung mga owners para baka pwede tayong makahingi. Pero parang wala oh. Ayan, pag ganun pa. Magandang tumira sa isang location kung saan yung environment mo is still very close sa ating nature. Ayan oh. Ganda. Yung mga ibon, you can hear them. May mga bird's nest tayo doon. Ayan oh, mga bird's nest. Okay.
Ayan o. Very, very unique yung kanyang flower. And dun nga sa likod, yung ating bird of paradise. Ayan. Literal, tumutubo lang sila kung saan saan. Ayan. Flower of a bird paradise. Meron rin tayo yung red na ganito. Ayan. Along the way, ang dami na nating nakitang mga halaman. Ayan. Uwak tayo dun sa taas. Ayan o, so hindi ko alam kung anong pangalan nito. But it would look like this. Ayan siya. Ganito yung kanyang leaves and hanggang doon sa pinakataas, nakakabit siya. So it's very nice to see. Ayan nga. And here, overlooking yung ating sunset doon banda. Ayan. So, ganyan lang dito sa Baguio. Ayan. So, ito yung puno na minention ko. Ayan. So, thank you guys for watching. Don't forget to like and subscribe to our YouTube channel for more updates about plants.